Hello, hello again, People Power Revolution. Nandito na naman ang kumare niyong expire. So for today's video nga, magluluto tayo ng inkiwar. In Ilocano, sa Tagalog ay malagkit.
Nauna ko pong ginawa ang latik niya para may pang-toppings tayo.
Unahin ko na din dyan ang malagkit. Ito naman ay mag-start na tayong magluto. Maglalagay lang muna ako dyan ng dalawang gata. At nung kumulo na nga, nilagay na natin ang black na asukar o muscovado. Tansya-tansya na lang sa asukal. Mahirap na ma-diabetes. Mag-a-add din ako dyan ng konting salt. Ay wow! Bongga salt! <laughs> Pang-balance na din sa tamis, di ba? At nung na-dissolve na nga ang sugar, wow, sugar! So, without further ado, we're going to put the sticky rice na. Ay, charot! Walang mag-English sa pamilyang ito. Heto na nga ang pinaka-challenging. Mauunat talaga yung mga ugat-ugat ng kamay mo dyan, kaka-kiwar-kiwar ng inkiwar na yan.
Pero worth it naman, masarap daw.
Da. So, tapos na nga tayo. Dito na tayo. Magpe-plating na tayo. Wow! Plating! Ang dami pala niyan. Hindi niya kinaya. Binawasan ko dyan. Nilagay ko sa Tupperware ko siya kako inuwi. Charot! After natin ihulma ay mag-slice na tayo ng pa-cubes-cubes.
After niya, Naglagay ako ng toppings niya.
Charis.
Hindi ko na pinakita dyan kasi lobat yung CP ko.
Tada! This is the finished product. By the way, a happy birthday, Auntie Anna. God bless. More birthdays to come. Sending love.